Hmm. Ayan o.
Doon? Doon?
Ano.
Balik.
Kaso di sa akong payag, no? Pabungkal, di akong payag.
Ayan. Hindi ko alam kung gaano kalayo, ma'am, ha? Pero hindi ko alam kung papasok pa sa lupa niyo to. Tingnan ko lang.
Sapa dyan, may sapa dyan. May kulungan ng baboy.
Ito yung sapa, oh.
<laughs> Natingala. <laughs> Na, may sa tubig ako. Ano sila sa sapa?
Nandiyan.
Dito ako sumunod. Dito sumunod yung ano ko eh. Ah, tingnan natin kung babalik lang, ha. Kung bumalik yan dito, dito. Pero pag doon, doon.
Doon. Hanggang doon pa man ako.
Ah, saan ba, ma'am? Sa inyo?
Doon, doon.
Ah, ganun ba?
Oh, hanggang doon pa. Hanggang sa may banyog.
Saan ang daan yan?
Yun oh, may hanging bridge. May hanging bridge dyan.
Kaya naniniwala kayo doon?
Hindi ko alam. Ang alam ko doon, kasi may nara.
Ah, wala yun.
Ah, dito?
Oo, kasi water elements nasa sapa yan sa mga mas malaki kasi dito.
Ah.
Pero origi- original yan. Original.
Ito yung original. Ito, ito, ito kawayan.
Oo. Basta ito, kawayan, original.
Original yan.
Kasi sapa to dati, water element.
Original yan. Oh, ito, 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 ito.
Oo.
Original yan.
Yung mabalik.
Oh, bumalik. Okay.
Ano, dyan lang yan. May kawayan.
Ayan.
Mga nagdudus ra ini.
Mas may kawayan na.
Ano kawayan?
Dito lang, ma'am. Oh.
Dito? Dito?
Ayun dito, ayun. Oh. Yan.
Hala, hala baka mahulog ka dyan. Baka may butas dyan.
May butas yan?
Ayan yung ayun lang butas pero ano siya ba yung ganyan siguro
Ano ba yan?
Natabunan na.
ganyan.
Hmm.
Anong butas yan?
Alam ko yung but yung
Ba't may naghukay dyan? Ano yung hukay yan?
yung ano ng uling.
Ah, dito na sa
Ah, inulingan.
Mm, inul oh, ulingan.
sa unahan ng puro pa po ng buro.
Oh, dire. Hmm. Tinuro na.
Ang turo niya.
Ayan.
Diba?
Gano'n ka, ayan, ang bilis. Gano'n kaya kalalim?
Saan natin?
Oh my gosh. Gipunduhan mo mga ano din.
Positive. Umiikot talaga.
Kuno ko kanala ko nagunit.
Ako po na i-download na po na ako na iyang kuan. Iyang video.
Ay makaigo kayo na. Ayo.
Ah, southeast na pala to. Pag dito ako nakatayo.
Ya, Marlo nga. Mukuha na mas Marlo yung murag lalim, murag mo trabaho si Marlo.
Yan.
Dili lalim nang magkuan-kuan sa na eh.
Ana planohon yun nato.
Planuhon na,
Planohon nato nga
Mm, dili
dili lalim na.
maisa na tog kuha ba nga kuan.
lalim.
Sila lahat man kayo nga dili.
Apurado.
Prado kayo.
Dili gud ini kon lang gud eh.
Tubig talaga yung lugar.
Matubig no.
Nang lang kag water pa man.
Gana tubig eh.
Naman siguro may water pa man.
Bisyo siya ko sa tubig no.
Ala nga no, sapa man eh.
Dito na gini. Dira man tong gipresyon no.
Sapa man eh.
Pikas.
Gani no, di ba? Gi ko ano burst.
Yung pa mga sa mga isda nga bato.
Puting lalima.
Long. Ay mari long yapon. Ang katong didto tayo may golf course kasapan.
Burat.
Pura. Kuhaan ako na di pakita na pa.
sixteen feet.
sixteen meters?
Tama lang rin. Malaki lang naman siya. Ang dami niyang ano, water source nakaikot.
Ang dami. Ah, oo nga.
Pagdating doon may tubig. Tsaka meron.
Ah, asan ang pinakaanong tubig niya?
Pinakamalaking tubig.
Kasi gusto ko rin ng tubig.
Malalim to.
Kung wala kaming tubig dito.
Ah, mak makakuha ka ng tubig dito, ma'am. Ito, dito banda. Ito.
Ito, may tubig dyan.
Ah, maraming tubig dito.
Ah, sige, mag...
Gusto mo mag-drill, kuha ka ng, uh, kuha ka dito ng tubig yan.
Mo dyan ako mag-drill.
Sa portion na yan to.
Yan. It's okay, sige.
Nasa southeast.
Yang yang blue na yan.
Ah, yung blue na yan.
Saan banda kaya?
Ito po, dito. Dito lang.
Ah, sige, sige, sige.
Ah.
Diyan ako mag-ano.
Kuha ka dyan, tapos meron kang matatamaan bato dyan. Mga onting bato-bato lang naman.
Oo, well.
Ah, deep well, ma'am. Eh, wait lang.
Wala akong deep well. Wala kaming tubig dito eh.
Parang yung ginawa ko sa Tagum dati.
Oo. Ayan, tama.
Sa manukan nila.
Mag, mag, pagawa ako deep well.
Kinuhaan ko ng tubig.
Ang hirap dito. Walang tubig.
Yan, ma'am. Maganda yung source ng water, oh.
Sige, sige po. Diyan ako pagawa.
Ah, poso. Pwede ka.
Hirap na hirap ako. Wala kami.
Nahirapan ka ba kumuha ng tubig?
Oo.
Ayan.
Puro kami ulan dito.
Ayun, malakas sa tubig, oh. Ang dami, oh.
Pwede maging ano siya, maging,
Ano yan?
Flowing.
Pinakamaliit sa tubig?
ah, tawag niyan, yung flowing.
Flowing.
Oh, flowing.
Flowing yan.
Hmm. Ito, hindi lang to ang por, hindi lang purpose ang ano nito, ma'am, treasure.
Kahanap kami ng tubig.
Pwede rin pang water ano to. Yung mga gusto mo mag water refilling station.
Pwede.
Dito.